Bakit ang dilim?
<laughs> Walang makitang tikling. Ang dami na rin tanim ni Anting Sili. O ano, mama?
Yeah.
Saan tayo makuha ng ano? Kabuti.
Wala nga kakabutihin dito. Bagong ano lang.
Baka dito may tikling, may nagtutunog. <laughs> Wala pa rin sila nakakita oh.
Wala dito yung tikling. Ewan ko dun oh.
Sa dagang yata ang meron.
Mm-mm. Doon, paano yun?
Ayun.
Mm.
Sa daga.
Ano?
Daga. <laughs> Kala ko yun na. Daga lang pala.
Dagang bukid, pag malaki, pwede yan kainin.
Daga, malaki.
Kinakain niya, oo.
Nakain ka nun?
Hindi.
Hindi ako nakain nun. Baka dito meron. Kala ko siya na. Kulay brown yun, mama, ano? Itim.
Maitim.
Itim. Baka ahas ang makita ko. Ano ito? Pipino pa rin? Saan tayo, mama?
Buta, ito buta.
Tabi ato. Ang daming bunga ng pipino. Maliit.
Saan?
Maliliit. Isa pala ang malaki, maigi. Hmm.
Yan.
Yan pala, oh, malaki.
Ito ang magandang ano, Ang bulok-bulok.
Mabilis lang naman mama tumubo yun ano. Kabote. Wala man sila nakikita. Sino ito?
Sili, no? Sabi,
Oo.
Wala man. Sa dagang yata ang madami.
kada nga marami. Bago pa yan.
Saan na kayo malipat?
Ha?
Wala dito ang pipino kahit yung ano.
Wala.
Ay na ito mama.
Hmm, ayun.
Oh, mayroong bunga pa pala. Tatlo. Apat. May no.
Dapat maano ang pipino ng ganyan lang ang parami. Ano? Malabo ako ang pipino.
Walang malaki. Pipino. Tabi po. Liit.
Ah, yeah. Wala ba ka?
Ay na ito oh.
Wala sa dagang.
Kaya, bilisan natin sa dulo bago sa wala pong napakitang ay.